Ayan, mga kaluds idol, may disgrasya dito, mga kaluds idol. Ayan, paki-comment, share at saka like sa aking Facebook page, mga kaluds idol. Ayan, mga kaluds idol, panoorin nyo. Isang rider ay nabundol. Ayan, mga kaluds idol. Like at saka share sa aking Facebook page. At nandito tayo sa pangyayari. Yan, mga kaluds idol. Nabundol kayo?
Ang gulong, ano.
Yan, mga kaluds idol, kawawa naman, mga kaluds idol, na ano sila, nabundol ng ano, kotse. Oh, doon. Ayun, yung isa. Yan, mga kaluds idol, nandito sa may boundary ng Mayapa. Sa may ano, aming bridge, sa may tulay, mga kaluds idol. At ito, okay-okay naman siya.
Kahit ko na lang, boss. May tabi, oh.
Ito yung driver, mga kaluds idol, oh, yan. Yan, mga kaluds idol, bye-bye. Paki-comment lang at saka share sa aking Facebook page. At paki-like na lang, ayan. At hanggang dito na lang, bye-bye, oh.